Sinusuntok ako ngayon sa harapan ng mga pulis nitong uh, grupong ito na nakaharang dahil inire-report natin na iniharang na nila.
Mga kamanibela, balik sa hanay! Ang manibela may disiplina! Balik, balik sa hanay, balik! Balik sa hanay, manibela, balik sa hanay, balik, balik!
Ng uh, East Avenue ito. Ang inire-report ko lamang ay yung uh, kanilang pagharang dito na nagiging perwisyo na sa daloy ng trapiko at uh, sa harapan mismo ng mga tauhan ng Q C P D at uh, sa tauhan ng uh, L T O at ng uh, L T F R B.
Mga kamanibela, nakikiusap po ako sa inyo. Ating mahal na chairman, bumalik po tayo sa hanay!
Inire-report ko dito sa kahabaan ng East Avenue dahil nakita mismo nitong mga nitong mga tauhan ng uh, Q C P D, tauhan ng L T O at ng L T F R B, yung uh, ginawang uh, pagharang nitong grupong ito ay lumapit sa akin, mayroong sumuntok dito sa aking uh, likuran at uh, sinasabing uh, sila raw ay minumura.
Mga kamanibela, pumunta po tayo rito para maglabas ng ating hinaing.
Sila raw ay minumura, yun yung kanilang uh, binabanggit. Kaya ako'y uh, sinugod nitong uh, grupo, nitong si Mar Valbuena, uh, para mag-report, para mag-report ng katotohanan doon sa perwisyong kanilang uh, ginagawa dito sa kahabaan ng uh, East Avenue. So yan yung uh, sitwasyon ngayon dito sa kahabaan ng uh, East Avenue, sa kahabaan ng uh, East Avenue na hinarang na ng uh, grupong ito ng mahigit tatlumpung uh, minuto na yung uh, nakalilipas na pagharang nila doon sa grupong ito. Meron tayong uh, kuha naman ng live doon sa mga lumapit sa akin at uh, merong sumuntok pa sa akin dito sa aking tagiliran at uh, pilit nila akong uh, kinukuha.
Nagagalit na nire-report
Ini, nagagalit sila na inire-report ko, nagagalit sila na inire-report ko yung katotohanan na tatlumpung minuto na nilang hinarang ito, itong uh, kahabaan ng East Avenue, southbound ng East Avenue, dahil matinding perwisyo na. Batay dun sa report ng M M D A, umabot na hanggang sa may kahabaan ng uh, Commonwealth Avenue yung traffic na idinudulot nitong grupong ito ni Mar Valbuena na ngayon ay wala ng prangkisa. So yan yung uh, sitwasyon. Yan ang sitwasyon na Mayor.
Wala. Wala kayo press.
Ah, sinuntok ako rito. May uh, sumusuntok dito.
Wala kayo.
May sumusuntok dito.
Wala kayo.
May sumusuntok sa akin dito. Tapos uh, meron pang uh, humihila sa akin.
Balasubas kayo eh.
Mabuti na lamang at kinuha ako ng aking uh, driver at uh, inilayo doon sa harapan nitong grupo mismo ni Mar Valbuena. Bago yon ay nag-usap-usap sila bago ako mag-report. Kaya kitang-kita ko na sila nung ako'y nakatalikod na sa kanila at nakaharap sa camera, doon nila ako sinugod itong uh, grupong ito ni Mar Valbuena ng uh, grupong Manibela na humarang dito sa kahabaan ng EDSA, ay kahabaan ng uh, East Avenue at tatlumpung minuto mahigit na na nang uh, namimerwisyo dito sa ating mga motorista. Pwede naman silang mag uh, uh, sabi ng kanilang mga saloobin basta't sa maayos na paraan at mayroong daan, mayroong mga sasakyan na nakakadaan. Pero dun sa ginawa nila ay wala eh. tatlumpung minuto, lahat naman tayo rito saksi ron. Okay, marami pong salamat.